Hi! Welcome back to my channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung mga requirements ni DFA about sa pagkuha natin ng bagong passport ngayong 2023. May mga pagbabago ba? Yes, meron po, mga kababayan, mas lalo na doon sa mga IDs na tinatanggap ni DFA para po tayo ay makakuha ng passport. Ayan, so isa-isahin natin yung mga IDs, but before that, kailangan po meron tayo syempre ng confirmed passport booking na kukunin natin sa website ni DFA. Kailangan meron silang email na confirmed na ang iyong appointment booking. Makikita mo dyan yung site name, yung date, yung time na prefer mo sa iyong appointment. Ayan. So, kung hindi mo alam kung paano kumuha, kung naguguluhan ka, pwede mong panoorin yung separate video ko, Passport Appointment 2023. At paki-subscribe na rin po. Salamat! Okay, so mag-umpisa na tayo sa requirements. Doon sa email ni DFA, meron kang makikita sa baba na attach file in PDF form na andyan yung passport application form mo. Makikita mo lahat dyan yung in-input mo na information about yourself, your family, yung hinahanap nila nung kumukuha ka pa ng appointment. Na andyan yung appointment details mo, yung last name, yung first name, yung middle name, yung place of birth, at saka date of birth. Kailangan tama po yan. Walang kamali kasi sabi ni DFA, magkakaroon ka ng delay kapag merong mali dyan. Di bali na yung mga information sa baba, like yung family information mo kasi pwede daw nila yan ma-edit. Ayan, so be very careful ka sa pag-input ng iyong information. Okay? So, along with the form, meron ka ding e-receipt. Yan yung resibo, may DFA copy, applicant copy, naka-PDF file din yan. I-download niyo lang and then print in A4 size together with the application form. Ayan. So, ayan yung mga kailangan meron ka para makapag-proceed tayo doon sa mga iba pang requirements. Okay. So, next na kailangan meron ka is yung PSA birth certificate. Kapag ganyan yung sulat doon sa birth certificate mo na galing ng PSA, kailangan mo nang kumuha agad ng birth certificate na manggagaling sa civil registry doon sa munisipyo mo. Kasi kapag hindi ka kukuha, Pababalikin ka din lang naman ni DFA. Ganyan yung hitsura ng manggagaling sa munisipyo natin. Readable siya kasi typewritten po kasi yan. So, pababalikin ka ni DFA kapag wala ka niyan, tapos unreadable yung galing sa PSA. Masasayang lang po yung oras mo. Kaya, ikaw na po yung mag-judge. Pag hindi mo mabasa, matik na yan. Kuha ka na ng kopya from Civil Registry. Okay. Ang next na requirement is yung marriage certificate. Galing din po yan ng PSA for married women na kukuha ng passport. Kailangan mong dalhin yung dalawang birth certificate. Say for example, hindi readable yung galing sa PSA tapos kukuha ka sa Civil Registry, dalhin mo po yung pati yung galing sa PSA, wag lang yung galing sa Civil Registry. Ayan, maliwanag po yan ha. So let's proceed with the acceptable IDs. Ang number 1 dyan is national ID. Ayan. Kung wala kayong talagang ID ng national ID, kasi alam naman natin na napakatagal nilang i-release, pero kung meron kanyang digital copy, yan yung sinasabing digital copy ng national ID, pwede mong dalhin. Tatanggapin po nila iyan. Nasa coupon bond po yan, nasa paper yan eh. Tatanggapin nila yan as a pansamantalang kapalit ng national ID. Kung meron ka din yan, i-distribute yan sa barangay ninyo. Okay, next na pwedeng tanggapin ni DFA is yung SS card natin, UMID card, GSIS card, driver's license, PRC card, OWWA card. And aside from that, pwede rin po yung voter's ID. Pero kung wala kang voter's ID, pwede na yung certification kung meron ka niyan. Pero kasi kailangan galing sa Intramuros, Manila, sa main office. Kasi kapag galing sa munisipyo, hindi yan i-honor ni DFA. Makikita mo naman sa upper part, Commission on Election, sasabihin niya doon, Intramuros, Manila. Ibig sabihin galing yan sa main office. So aside from the voter's ID, meron din yung Philippine National Permit to Carry Firearms Outside Residence sa mga may mga baril, Senior ID, Airman License, Postal ID. Ayan, pwede po yung Postal ID. Seafarers Record Book, School ID, And then, Certificate of Enrollment. Hindi pwedeng school ID lang. Kailangan meron din yung Certificate of Enrollment. Ayan. So, yan yung mga requirements ni DFA ngayong 2023 sa pagkuha po ng appointment or pagkuha ng passport. So, i-summarize lang natin ha para maliwanag. Okay. So, ito yung mga requirements ni DFA 2023. Yung confirmed online appointment mo, hindi mo na kailangang i-print ito. Basta meron kang email na natanggap, okay na yon, just to confirm. So, yung mga ipiprint mo na dadalhin mo, let's start with the accomplished form at saka yung e-receipt to be printed in A4 size paper. Original and photocopy of PSA birth certificate. Again, kapag hindi maliwanag yung birth certificate from PSA, kailangan mong kumuha ng yung galing sa civil registry. Original and photocopy of PSA marriage certificate for married women. Any of the following acceptable IDs. Original at saka photocopy. So, nabanggit natin kanina yung national ID or digital national ID. Kapag hindi pa released yung ID mo sa national. SS card, UMID card, GSIS card, sorry, driver's license, PRC ID, OWWA card, voter's ID or voter's certificate na galing sa main office ng COMELEC sa Manila. Philippine National Police Permit to carry firearms outside residence, yung mga may baril. Senior Citizen ID, Airman License, Postal ID. Yes, pwede rin po yung Postal ID. Seafarer's Record Book, School ID with sticker, and Certificate of Enrollment. Kailangang mag-go together yung school ID na may sticker na ibig sabihin naka-enroll ka, anong SEM, at saka yung Certification of Enrollment. Ayan guys, so yan yung mga na-tackle natin na requirements ni DFA. If you need more clarifications, pwede kang pumunta sa website nila na andyan po. Inisa-isa nila yung requirements, yung process, at saka fee. Ayan, well, thank you so much for listening. Paki-subscribe po ang ating YouTube channel, please, kapag hindi po kayo subscriber. Have a nice day and see you soon. Bye!